Hi guys! Meron kaming konting tips para sa pagbuo ng kargas. Eto, DIY support stand and corner jig. Simple lang pero sobrang useful. Itong jig ang bahalang maghawak ng mga panel sa tamang anggulo habang nag-screw ka. Perfect to para hindi ka nahihirapan sa mga corners. Kung kailangan mo ng suporta para sa malalaking piraso, gawa ka ng ganitong support stand at corner jig. Tignan nyo, steady na steady siya. Hindi na kailangan ng extra kamay para hawakan. O di ba? Ang bilis lang, kaya kung may pantry, closet o small cabinet kayong bubuin, subukan nyo tong hacks. Sobrang dali lang. Salamat sa panonood. Kita-kits ulit sa susunod na tips.